Ang industriyang sasakyan ay hindi kailanman tumitigil. Alam nating lahat yan. Ngunit masasaksihan ba natin ang isang buong bagong revolution? Parami ng parami ang mga inhinyero at siyentipiko ang naglilipat na ngayon ng kanilang pagtuon sa paghahanap ng mga tunay na alternatibo sa mga fossil fuel at sinisimulan na nilang hamunin ang lahat ng inakala nating alam natin. Maraming beses na itinuro ni Elon Musk na ang Tesla ay nagtatayo ng pinakamurang mga dekuryenteng motor sa merkado, higit sa lahat dahil nagawa nilang ganap na alisin ang mga bihirang materyal sa lupa na karaniwang napakamahal. Ngunit hindi pa rin iyon ang pinakamurang or pinaka-groundbreaking na motor na maaring nilikha ni Tesla. Sa ngayon, maraming buzz sa paligid ng ibang uri ng makina, isa na maaaring ganap na muling isulat ang mga panuntunan ng teknolohiya. Isang makina na tumatakbo sa tubig. Oh, tama ang narinig mo. Ang tubig ay maaring gumanap ang isang mahalagang papel sa pagpapagana ng bagong makina na ito. Ngayon, bago ka masyadong matuwa, linawin natin ang isang bagay. Hindi tulad ng maaari kang magbuhos ng ilang galon ng tubig sa isang kotse at magmaneho ng daan-daang milya. Kahit gaano kasaya, hindi ganun talaga gumagana ang makina ng tubig. Kahit na ang terminong water engine ay medyo prangka, ito ay medyo nakaliligaw. Sa katotohanan, ang mga teknolohiyang ito ay pangunahing gumagamit ng tubig upang makagawa o sumusuporta sa enerhiya, sa halip na gamitin ito ng direkta bilang pangunahing pinagmumulan ng gasolina. Sinasaklaw ng tubig ang humigit kumulang seventy-one percent ng ibabaw ng Earth at nababago. Ngunit ang ideya ng paggawa nito sa sapat na enerhiya upang paganahin ang isang kotse ay nararamdaman pa rin halos napakagandang maging totoo. Alam nating lahat na ang mga traditional na internal combustion engine ay gumagawa ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsunog ng mga produktong petrolyo na nasusunog tulad ng gasolina. Gumagamit sila ng isang spark plug upang mag-apoy ng gasolina, ilpat ang mga piston, at paandarin ang anumang device kung saan sila nakakonekta, ito man ay isang kotse o isang generator. Sa kasamaang palad, ang tubig ay hindi nasusunog. Hindi ito makagawa ng uri ng spark na kailangan para gumana sa loob ng traditional na makina. Kaya paano gumagana ang isang makina ng tubig? Una, ang sasakyan o makina ay magkakaroon ng tangke ng tubig. Ang tubig ay kailangang dalisay o hindi bababa sa sinala upang alisin ang mga dumi na maaaring makapinsala sa sistema ng electrolysis. Pagkatapos, magsisimula ang proseso ng electrolysis. Ang tubig ay isang molekula na binubuo ng dalawang hydrogen atoms at isang oxygen atom. At ang hydrogen fuel ay talagang isa sa pinakamakapangyarihang pinagmumulan ng enerhiya sa mundo. Gayunpaman, hanggat ang mga hydrogen atom na iyon ay nananatiling nakagapos sa oxygen, hindi sila maaring gamitin bilang panggatong. Kaya ang unang hakbang ay paghiwalayan ang molekula bago natin matap ang hydrogen sa loob. Ang electrolysis ay ang proseso na gumagamit ng electric current upang masira ang mga molekula ng tubig sa hydrogen gas at oxygen gas. Ang nakuhang hydrogen ay ipapakain sa isang fuel cell sa loob ng sasakyan. Sa fuel cell, ang hydrogen ay tumutugon sa oxygen mula sa hangin na bumubuo ng kuryente, kasama ng singaw ng tubig at init bilang mga byproduct.
Ang elektrisidad na ginawa ay nagpapagana sa isang di-kuryenteng motor na nagtutulak sa mga gulong ng kotse. Ang electric propulsion system na ito ay nag-aalis ng pangangailangan para sa isang traditional na combustion engine na nagreresulta sa zero tailpipe emissions. Batay sa aming nahanap, tumatagal ng humigit kumulang limang kilowatt na oras ng kuryente upang makagawa ng isang metro kubiko ng hydrogen gas. Mula sa isang litro lamang ng tubig o humigit kumulang zero point two six gallon, maaari kang kumuha ng humigit kumulang one hundred eleven gramo ng hydrogen na halos katumbas ng higit sa isang metro kubiko ng hydrogen gas sa ilalim ng normal na mga condition. Upang mapagana ang isang maliit na kotse sa loob ng one hundred kilometro o mga sixty-two milya, kakailanganin mo ng hindi bababa sa one hanggang one point five kilo ng hydrogen. Nangangahulugan iyon na kailangan mong mag-electrolyze sa pagitan ng nine at thirteen litro ng tubig o humigit kumulang two point three eight hanggang three point four three gallon na kumukonsumo kahit san mula fifty hanggang one hundred eighty degrees Celsius. sixty kilowatt na oras ng kuryente, isang malaking halaga, halos ten beses ang enerhiya na kinakailangan upang ganap na ma-charge ang isang smartphone. Kapag nagawa mo na ang hydrogen, may dalawang pangunahing paraan para magamit ito. Maaari mo itong sunugin sa panloob na combustion engine, katulad ng kung paano ginagamit ang gasolina, o maaari mo itong ilagay sa fuel cell upang makabuo ng kuryente at makapagmaneho ng di-kuryenteng motor. Ang pagsunog ng hydrogen sa isang makina ay nagbibigay sa iyo ng kahusayan na humigit kumulang twenty-five hanggang thirty-five porsyento, habang ang mga fuel cell ay mas mahusay na umaabot sa humigit kumulang fifty hanggang sixty porsyento. Sa teorya, ang isang makina ng tubig ay hindi kapani-paniwala. Gumamit lamang ng tubig, isang napakamura at masaganang mapagkukunan, at ang tanging byproduct ay singaw ng tubig, ibig sabihin ay walang pollution sa kapaligiran. Kung maaari nating ihiwalay ang hydrogen mula sa tubig ng madali at mabilis, ang makina ng tubig ay maaaring ganap na palitan ang gasolina na nag-aalok ng malinis at napapanatiling solusyon sa enerhiya para sa hinaharap. Iminumungkahi pa nga ng ilang ulat na kumpara sa traditional na combustion engine, ang mga makina ng tubig, sa pamamagitan ng mga hydrogen fuel cell, ay nag-aalok ng mas mataas na kahusayan sa enerhiya. Nangangahulugan ito na higit pa sa enerhiya na nakaimbak sa hydrogen ay na-convert sa magagamit na enerhiya na nagre-resulta sa mas mahusay na fuel economy at mas mahabang driving range. Gayunpaman, kapag mas malapitan nating tingnan mula sa technical at practical na pananaw, nahaharap ang makina ng tubig sa ilang malalaking hadlang na mas malaki kaysa sa maiisip natin sa simula. At, sa totoo lang, hindi talaga ito matatawag na E V killer sa puntong ito. Upang paghiwalayin ang hydrogen mula sa tubig, kinakailangan ang isang malaking halaga ng kuryente. Ang proseso ng electrolysis ay kumukonsumo ng mas maraming enerhiya kaysa sa hydrogen na ginagawa nito, na humahantong sa napakababang pangkalahatang kahusayan. Kung sinubukan mong direktang paandarin ang electrolysis gamit ang sariling baterya ng kotse habang nagmamaneho, ang baterya ay maubos ng napakabilis. Higit pa rito, ang pagdidisenyo ng onboard na electrolysis system na sapat na mabilis, sapat na ligtas, at sapat na compact upang magkasya sa loob ng isang kotse ay lubhang komplikado at mahal.
Ang hydrogen mismo ay lubos na nasusunog na nangangailangan ng mga special na tangke ng mataas na presyon na higit pang nagdaragdag sa parehong mga alalahanin sa gastos at kaligtasan. Kung ikukumpara sa mga di-kuryenteng sasakyan ngayon na direktang nagcha-charge ng baterya ng may mataas na kahusayan at medyo mabilis na oras ng pag-charge, ang makina ng tubig ay hindi gaanong practical at mahusay. Sa halip na subukang hatiin ang tubig sa hydrogen sa mismong sasakyan, ang mga pangunahing kumpanya tulad ng Toyota at Hyundai ay gumagamit ng ibang diskarte na gumagawa ng hydrogen sa mga nakalaang pasilidad at gumagamit ng fuel cell na teknolohiya upang makabuo ng kuryente sa sasakyan. Ang pamamaraang ito ay nag-optimize ng kahusayan at binabawasan ang panganib. Kaya, habang ang ideya ng isang makina ng tubig ay nananatiling maganda sa teorya, walang mga emission, malinis na singaw ng tubig. Sa totoo lang, hindi pa ito isang magagawa o mas mahusay na alternatibo kumpara sa mga kasalukuyang teknolohiya na mabubuhay sa komersyo tulad ng mga purong dekuryenteng sasakyan o mga sasakyang hydrogen fuel cell. Kapag narinig mo na ang tanging byproduct ay singaw ng tubig, walang mga gas na tambutso, walang pollution, malinis lamang, napapanatiling enerhiya, ito ay parang isang teknolohiyang nagbabago ng laro, perpektong naaayon sa sustainability vision ng isang tulad ni Elon Musk. Gayunpaman, dahil sa maraming mga limitation at malaking dami ng trabaho na kailangan pa upang gawin itong mabuhay, malinaw na ang pagdadala ng teknolohiyang ito sa lineup ng Tesla ay hindi posible sa ngayon. Ang totoo, ang Toyota ay mayroon ng hydrogen-powered na kotse sa merkado, ang Mirai, na unang inilunsad noong twenty fourteen at naging mas mahusay mula noon. Ang bagong wave ng teknolohiya ng water engine ay nagdadala ng mga bagay sa isang ganap na bagong antas, na ginagawa itong mas mura, mas ligtas, at mas mahusay. Nanatiling nakatuon ang Toyota sa pagpupursige sa konsepto ng water engine dahil naniniwala sila na maaari itong maging isang tunay na game changer, lalo na kung makakahanap sila ng paraan upang kunin ang hydrogen gamit ang mas kaunting enerhiya. Higit pa rito, ang Toyota ay may malaking kalamangan pagdating sa teknolohiya ng baterya, ang mismong teknolohiyang kinakarera ng buong industriya. Ang Toyota ay nagmamay-ari ng higit sa one thousand patent na nauugnay sa tagumpay na ito. Maliwanag, nasasaksihan namin ang isang malaking pagbabago na nangyayari ngayon sa pagbuo ng mga susunod na henerasyong baterya para sa mga dekuryenteng sasakyan. Ang mga solid-state na baterya sa particular ay kinikilala bilang isang revolution para sa mundo ng E V. Ang Toyota, isa sa mga pioneer sa teknolohiyang ito, ay gumawa ng matapang na pag-angkin na plano nilang magdala ng mga solid-state na baterya sa kanilang mga dikuryenteng sasakyan pagsapit ng twenty twenty-seven. Ang mga superior na tampok ng mga solid-state na baterya ay hindi lamang nakahanda upang baguhin ang E V landscape, maaari rin silang magdulot ng malubhang banta sa pangingibabaw ng Tesla gamit ang forty-six eighty na teknolohiya ng baterya nito. Ano ang solid-state na baterya? Upang maunawaan ang mga solid-state na baterya, kailangan muna nating maunawaan ang pangunahing istruktura ng isang baterya.
Ang lahat ng modernong baterya ay may apat na pangunahing bahagi, isang anode, isang cathode, isang polymer plastic separator, at isang likidong electrolyte. Ang solid-state na baterya ay mayroon pa ring parehong mga bahagi, ngunit ang pinakamalaking pagkakaiba ay ang likidong electrolyte ay pinalitan ng isang solidong electrolyte. Ang pangunahing pagkakaiba na ito ay kung bakit ang mga solid-state na baterya ay madalas na tinutukoy bilang mga pamatay ng baterya ng mga kasalukuyang teknolohiya tulad ng mga baterya ng lithium-ion na ginagamit ni Tesla ngayon. Nag-aalok ang mga solid-state na baterya ng ilang pangunahing bentahe kaysa sa traditional na mga bateryang lithium-ion. Una ay ang density ng enerhiya. Ang mga solid-state na baterya ay maaaring umabot sa densidad ng enerhiya na hanggang four hundred watt-hours kada kilo, na mas mataas kaysa sa two hundred fifty watt-hours kada kilo na karaniwan sa mga lithium-ion na baterya ngayon, na nagpapahintulot sa kanila na mag-imbak ng mas maraming enerhiya para sa parehong timbang. Ito ay lalong mahalaga para sa mga di-kuryenteng sasakyan, kung saan ang parehong timbang at kahusayan ay critical na mga kadahilanan. Bilang karagdagan, ang mga solid-state na baterya ay maaaring magkaroon ng volumetric energy density na hanggang one thousand two hundred watt-hours kada litro, kumpara sa humigit kumulang seven hundred watt-hours kada litro para sa mga traditional na baterya. Ayon sa pananaliksik mula sa QuantumScape, ang kumpanyang Amerikano kung saan may five percent stake ang Volkswagen, ang kanilang mga solid-state na baterya ay may density ng enerhiya na higit sa one thousand watt-hours kada litro, na nagbibigay daan sa mga dekuryenteng sasakyan na maglakbay ng mga distansya na maihahambing sa mga sasakyang pinapagana ng gasolina. Bukod dito, ang mga solid-state na baterya ay may napakababang self-discharge rate, ibig sabihin, maaari nilang hawakan ang kanilang singil ng maraming taon ng walang makabuluhang pagkawala, na tinitiyak ang mas mahabang buhay ng baterya. Ang isa sa mga pinakakahanga-hangang bentahe ng mga solid-state na baterya ay ang kanilang mabilis na kakayahang mag-charge. Sa mga istasyon ng supercharging ng Tesla, ang twenty-one seventy na mga cell ng baterya ay karaniwang maaring mag-charge mula ten percent hanggang eighty percent sa loob ng humigit kumulang thirty hanggang forty minuto, habang ang mas bagong forty-six eighty na mga cell ay magagawa ito sa loob lamang ng twenty-five minuto. Ngunit ang mga solid-state na baterya ay higit pa itong dinadala. Ayon sa data mula sa QuantumScape, ang mga solid-state na baterya ay maaaring umabot sa eighty percent na singil sa loob lamang ng fifteen minuto. Sinasabi ng Toyota na ang kanilang mga solid-state na baterya ay maaaring mag-charge mula ten percent hanggang eighty percent sa loob lamang ng ten minuto, isang oras ng pag-charge na halos kasing bilis ng pagpuno ng tangke ng gas. Ang mabilis na kakayahang mag-charge na ito ay nagmumula sa solid electrolyte sa baterya na may mataas na ionic conductivity. Nagbibigay daan ito sa mga lithium ions na gumalaw ng mas mabilis, na nagpapaikli sa oras ng pag-charge ng hindi binabawasan ang tagal ng buhay ng baterya kumpara sa mga traditional na lithium-ion na baterya. Ang isa sa mga pangunahing issue sa kasalukuyang mga baterya ng lithium-ion ay ang panganib ng sunog o pagsabog dahil sa pagkakaroon ng isang likidong electrolyte.
Gayunpaman, ang mga solid-state na baterya ay hindi naglalaman ng mga likidong electrolyte, kaya hindi sila nakalantad sa parehong mga panganib sa sunog at pagsabog gaya ng mga baterya ng lithium-ion. Bagamat bihira ang mga sunog sa baterya ng lithium-ion, kapag nangyari ang mga ito, maaaring malubha ang mga kahihinatnan, kung minsan ay nangangailangan ng libu-libong galon ng tubig upang mapatay. Ang mga solid-state na baterya ay hindi lamang nag-aalok ng mas mataas na thermal stability, ngunit mas maliit din ang posibilidad na masunog o sumabog sa ilalim ng matinding mga kondisyon, tulad ng matinding banggaan. Ang isa sa mga kadahilanan sa pagmamaneho sa likod ng pagbabago ng industriya ng automotive ay ang lumalaking demand para sa mga dekuryenteng sasakyan bilang kapalit ng mga panloob na combustion engine ng mga kotse. Para maging pangunahing option ang mga E V, dapat silang mag-alok ng driving range na maihahambing sa mga sasakyang gasolina habang pinapaliit din ang mga limitation na nauugnay sa oras ng pag-charge at habang buhay ng baterya. Sa kasalukuyan, ang isang paraan upang mapalawak ang saklaw ng isang E V ay sa pamamagitan ng pagtaas ng bilang ng mga baterya. Gayunpaman, ang pamamaraang ito ay hindi pinakamainam dahil ito ay nagtataas ng mga gastos at kumonsumo ng masyadong maraming espasyo sa loob ng sasakyan. Ang isang mas practical na solution ay ang pagbuo ng bagong uri ng baterya na mas malakas, may mas mataas na kapasidad, mas ligtas, at mas mabilis na nag-charge. Gayunpaman, hindi ito isang madaling gawain. Kahit na ang mga baterya ng lithium ay nakakita ng maraming mga pagpapabuti, ang mga pangunahing tagumpay sa kaligtasan at pagganap ay hindi pa nakakamit. Sa kabila ng kanilang maraming pakinabang, ang mga solid-state na baterya ay nahaharap pa rin sa ilang malalaking hamon. Ang isa sa mga pinakamalaking issue ay ang gastos ng production. Sa kasalukuyan, ang paggawa ng mga solid-state na baterya ay nananatiling napakamahal dahil ang teknolohiya ay nasa yugto pa ng pag-unlad. Kahit na nangako ang Toyota na magsisimulang gumawa ng mga solid-state na baterya pagsapit ng twenty twenty-seven, hindi pa nila nakakamit ang malakihang production o epektibong nagpapababa ng mga gastos. Ang isa pang hamon ay ang paghahanap ng angkop na solidong electrolyte na material na maaring magsagawa ng kuryente ng maayos sa temperatura ng silid. Bukod pa rito, mayroong issue ng pagbuo ng dendrite matalim, tulad ng karayom ng mga estruktura ng metal na lithium na maaaring tumagos sa solid electrolyte at magdulot ng mga short circuit. Gayunpaman, ang mga mananaliksik ay aktibong gumagawa ng mga solution upang malampasan ang mga problemang ito. Ang mga solid-state na baterya ay kumakatawan sa isang tagumpay sa teknolohiya ng baterya, at ang Toyota ay nangunguna sa kanilang pag-unlad. Sa driving range na hanggang seven forty-five milya bawat charge, mga oras ng pagcha-charge na kasing ikli ng ten minuto, at kakayahang gumana sa malawak na hanay ng mga temperatura, ang mga solid-state na baterya ay nangangako na isang malaking hakbang pasulong sa muling paghubog ng industriya ng di-kuryenteng sasakyan. Kung magtatagumpay ang Toyota, maaari nilang mabawi ang competitive edge laban sa Tesla at malampasan pa ang iba pang mga karibal tulad ng B Y D. Gayunpaman, ang pagkamit nito ay mangangailangan ng pagtagumpayan ng mga makabuluhang hadlang, mula sa pagputol ng mga gastos sa production hanggang sa pagtiyak ng pangmatagalang pagpapanatili at kaligtasan.
Gayunpaman, ang potential sa hinaharap ng mga solid-state na baterya ay hindi maikakaila, at kung ang mga hamong ito ay matugunan, ang mga di-kuryenteng sasakyan ay maaaring maging dominanteng pagpipilian sa pandaigdigang merkado ng automotive. Ang pangunahing dahilan sa likod ng pag-unlad ng teknolohiya ng makina ng tubig ay ang agarang pangangailangan na maghanap ng mga alternatibo sa mga fossil fuel tulad ng gasolina at langis na hindi lamang mahal kundi pati na rin ang mga pangunahing nag-aambag sa pollution sa kapaligiran. Ang tubig, dahil sagana at madaling ma-renew, ay may malaking potensyal bilang isang malinis na mapagkukunan ng enerhiya na tumutulong na bawasan ang mga epekto ng pagbabago ng klima at bawasan ang ating pag-asa sa mga hindi nababagong mapagkukunan ng enerhiya. Ang kasaysayan ng mga ideya sa sasakyan na pinapagana ng tubig ay nagpapakita na kahit na maraming mga claim ay maaaring hindi totoo, ang pagnanais na makahanap ng mga solusyon sa berdeng enerhiya ay totoo at mahalaga. Ang patuloy na pagsasaliksik ng Toyota ay nakagawa ng Mirai, isang sasakyang pinapagana ng hydrogen, at ang mga pagsulong na ito ay nagpapatunay na posible ang isang mas napapanatiling hinaharap para sa transportation at marami pa ang darating. Kasalukuyang nangunguna ang China at U S sa espasyo ng electric vehicle, ngunit nananatiling nakasentro ang kanilang focus sa mga baterya. Kung magpapatuloy ang trend na ito, sa loob ng mga dekada, maaaring tumaas ang demand at presyo para sa lithium. Ang E V market ng China ay napakalaki, ngunit lubos pa rin na umaasa sa coal-powered electricity. Ang U S ay may Tesla, ngunit kahit na si Elon Musk ay hindi pa ganap na nalutas ang problema sa basura ng baterya. Maliwanag, sa mahabang panahon, kailangan natin ng mas napapanatiling mga alternatibo. Hindi kami naririto para i-claim na ang mga water engine or solid-state na baterya ay isang garantisadong hinaharap, ngunit hindi namin maitatanggi na ang Toyota ay nangangahas na tumingin sa kabila na naggalugad ng mga teknolohiya na mukhang imposible ngayon. Kung magtagumpay ang proyekto ng water engine ng Toyota, maaari itong lumukso sa parehong mga kasalukuyang teknolohiya ng E V at hydrogen na sasakyan na nag-aalok ng isang tunay na napapanatiling alternatibo. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa mga kotse. Maaari bang palitan ng makina ng tubig ng Toyota ang mga di-kuryenteng sasakyan? Maaring hindi bukas, ngunit tiyak na ito ay isang laro changer. Mas malinis, mas mura, at mas maginhawa kaysa sa anumang available sa kasalukuyan. Ang Toyota ay aktibong nagtatrabaho upang bawasan ang halaga ng production ng hydrogen. Nakikipagsosyo sila sa iba't ibang organization upang mapabuti ang production, transportation, at paggamit ng hydrogen. Halimbawa, nagsasaliksik sila ng mga paraan upang makagawa ng hydrogen mula sa biogas na nabuo ng dumi ng manok at basura ng pagkain sa Thailand. Ang diskarte na ito ay hindi lamang nagbibigay ng napapanatiling pinagmumulan ng hydrogen, Ngunit nakakatulong din na mabawasan ang mga basura at mga emisyon. Kasama rin sa mga pagsisikap ng Toyota ang pagbuo ng isang versatile na konsepto ng tangke ng hydrogen na nagbibigay daan para sa madaling pag-install at pagiging tugma sa iba't ibang uri ng mga sasakyan na tumutulong na palawakin ang abot ng teknolohiyang ito sa loob ng commercial na industriya. Habang ang teknolohiya ng hydrogen ay gumawa ng makabuluhang mga hakbang, ang isang makina na tumatakbo lamang sa tubig ay hindi pa rin mabubuhay mula sa isang enerhiya at pang-ekonomiyang pananaw. Ang proseso ng pagkuha ng hydrogen mula sa tubig at pagkatapos ay gamitin ito upang makabuo ng kapangyarihan ay nangangailangan ng mas maraming enerhiya kaysa sa ginagawa nito. Ang kwento ng makina ng tubig ay nagsisilbing paalala na ang mga batas ng pisika at thermodynamics ay hindi maaaring balewalain. Bagamat ang hydrogen ay may malaking pangako bilang isang malinis na gasolina, ang mga kasalukuyang pamamaraan ng production at mga limitation sa teknolohiya ay pumipigil sa isang ganap na pinapagana ng tubig na kotse na maging isang practical na katotohanan, hindi bababa sa ngayon. Ang pananaliksik at pag-unlad ay patuloy, ngunit ngayon, ang ideya ng isang kotse na tumatakbo sa tubig ay nananatiling higit na isang panaginip kaysa sa isang malapit na katotohanan. Sa madaling salita, ang makina ng tubig ay kumakatawan sa isang mahalagang hakbang pasulong sa pagtugis ng napapanatiling transportation. Nag-aalok ito ng mas malinis, mas mura, at mas maginhawang option kumpara sa mga gasoline car at kasalukuyang E V. Bagamat maraming hamon ang naghihintay, ang pangako sa pagbabago ay nagpapahiwatig na ang teknolohiyang ito ay maaaring maging katotohanan sa lalong madaling panahon. Ano sa palagay mo ang ideya ng isang makinang pinapagana ng tubig? Ito na kaya ang katapusan ng mga E V? O panaginip lang ito? Ipaalam sa amin ang iyong mga pananaw sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel. See you sa susunod na episode.